Oh.
Ari na ang pasalubong namin kay Nang Lourdes at saka Nong George.
Ay, abaw, maano kaya.
Ayan. Mm, may dalawang ah, alak. <laughs> Tapos, may isang tray na itlog.
Ay, may itlog.
Ang itlog na la, ah, extra large to, three hundred.
Rako gid, rako gid na mga ano ni Ed.
Oh, three hundred ang extra large. One tray. Tapos may, ah, ganituhin na natin.
Mm, may tinapay pa.
Oh, may sliced bread.
Mm. Ed.
Para, ano, sa snacks mamaya mga kamamshi. Ayan.
Mm.
Tapos may palaman ba si Nong George?
May palaman pa na.
Kay Nong George, Star Margarine.
Star. Ah!
Tapos kay Nang Lourdes, ang cheese.
Ay, abaw, espesyal.
<laughs> Tapos ang hotdog kay Jarix at saka kay Pisay.
<laughs> Ay, abaw, maano kaya.
Ayan. At tapos yung chicken sa amin.
Mm.
<laughs> Charot! <laughs> Sa inyo pala. Oh.
Ito, eh, naman yan.
Iprito na yan nong pananghalian. Oh.
Ah, eh?
Yay!
Anong masasabi sa dalawang senyor na
Ano galing yun?
Sila, thank you very, very much. Very, thank you very many.
<laughs> Wow, salamat gid sa blessings. Ang ah, wow, ang ah, ay gid ako magpinsar kaya man. Ah.
binabalik lang namin mga kamamshi yung kabutihan na ginawa nila sa amin mga kamamshi.
<laughs> Wow. Eh, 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 ah, mm, then, hindi.
Nung time na down na down kami mga kamamshi, sila lang yung tumutulong.
Wow. Mm.
Ay, dito ka muna! <laughs> Naglayas na! <laughs> Mga kamamshi, binabalik lang namin ang blessings na natanggap namin, binabalik namin sa kanila mga kamamshi kasi love na love namin yung dalawang senior.
Oo.
Parang nanay at tatay ko na sila mga kamamshi.
Eh, eh, de, eh, eh, de.
Hindi namin makalimutan.
Wow.
Alam niyo ba mga kamamshi, birthday ng anak ko sa twenty, November twenty.
Wow.
Pero sabi niya, Mama, yung ihanda ko, ibigay ko na lang sa kanila ni Nang Lourdes at sa kaninong George kasi ganun nung, ganun kayo kamahal namin.
November twenty. Ahay. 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 Ay, eh, wow.
Kaya ginawa namin ang lahat para sa inyo.
Wow. Salamat din, salamat sa Ginoo ko.
Para mapasaya namin kayo.
Mm, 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 ba.
Oh. Kasi nung time na down talaga kami, Kamshi, walang-wala. Oh. Although hindi naman sila nakatulong sa financial, pero sa action mga kamamsi.
Ah, wow, salamat.
Kada tawag namin ang tawag, nandun sila, especially si Nong George. Yo, siya yung alalay ng ni alalay ni Papsi mga kamamsi.
Mm.
Para makita naman ni Papsi kung saan uh, napunta yung uh, four K na binigay niya sa amin mga kamamsi na budget para sa dalawang senior na love na love namin mga kamamsi.
Wow.
Ma mga kamamsi, may natira pang uh, sa four K, may natira.
Ay, salamat.
Sabi ko nga kanina, yung natira sa four K mga kamamsi, ihati ko sa kanilang dalawa para walang tampuhan mga kamamsi.
Wow.
<laughs> Oh.
Good morning, good morning, good morning, good morning mga kamomshi. Good morning everyone. Good morning sa ating mga viewers dyan. Bata, matanda, may ngipin, wala, dalagat, binata, tumboy at bakla mga kamomshi. Good morning sa, sa mga natutulog pa dyan, gising-gising na, samahan nyo kami. May pupuntahan po si Mamshi ngayong araw na to mga kamamshi. Kasama ko ang aking dalawang anak si mga kamamshi. May isu-surprise, may isu-surprise. <laughs> Ano ba? Ano tawag ay? <laughs> Ang budget mga kamamsi, one, two, three, four. Ito yung budget mga kamamsi para sa dalawang senior citizen mga kamamsi. Pag may bibil, bibilhin namin mga kamamsi yung mga pangangailangan nila, especially sa pagkain mga kamamsi. Pag halimbawa may sobra, hahatiin natin sa kanilang dalawang senior mga kamamsi na mag-asawa mga kamamsi. Ah, pinapakita ko lang sa inyo, baka sabihin ni Papsi kung saan napunta <laughs> mga kamamshi. Balik natin dito sa wallet. Let's go na mga kamamshi.
Seven. Ay,
Mga kamamshi, nakabili na po kami ng bigas, isang sako, twenty-five kilos mga kamamshi.
seven ten.
Yung kasunod mga kamamshi ay bibili na po kami ng itlog. Ayan na mga kamamshi. Dadaanan lang namin mamaya mga kamamshi. five, six, seven, eight. Oh. Yung kasunod ay itlog. Ayan na mga kamamshi, nakabili na kami ng bread. At saka palaman nandun sa loob. And then dalawang royal. And then may chicken na kami mga kamamshi, puro legs. Ayan. Tapos may egg na kami. three hundred yung one dozen mga kamamshi, X L. Ayan. Ay, X L, X L to mga kamamshi, one three pala to. three hundred ang isang three. Ayan na mga kamamshi. Kompleto na. Uh, balik kami doon sa bigas mga kamamshi. Ang walang cheese. Walang cheese ano.
Kaya lang yun ah.
Magdagdag ta mga kamamshi ng hotdog. Virginia para masarap. Ayan mga kamamshi, magdagdag tayo ng hotdog pambaon sa school ng mga apo nila mga kamamshi. two hundred Virginia. Ito ang pinakamasarap na hotdog mga kamamshi. <laughs> Para sa akin. <laughs>
Ang helmet ay.
Yan, alis na tayo mga kamamshi. Kompleto na yung pinamili namin. May hotdog kami na uh, Virginia mga kamamshi. Nandito na ang manok, nandito na ang isang tring itlog. Uh, may sliced bread na at saka may palaman. And then may dalawang soft drinks mga kamamshi. Ayan, kompleto na. Tapos ang bigas nandun sa taas mga kamamshi. Sakay na tayo ng tricycle. Punta na tayo doon mga kamamshi sa Barangay Consolacion mga kamamshi. Sa dalawang senior citizen na pupuntahan namin mga kamamshi. Ayan.
Ay, dali, ay. Ay.
Oh, sige na. Video ako pati si mama.
Ay, dali, ay.
Sige na.
Ay, si Matya nandun sa, sa iyang amiga. Hello! Sino tao dito? <laughs>
Slipper mo, ma?
Ay, malamig.
Ma! <laughs> Tiles na lang na, ana.
Pwede
<laughs> Sabi mo, sabi mo simento mo na. <laughs>
Ay, malamig.
How many years? <laughs>
Ay, oh. <laughs> Harang.
Do after how many years, nakasulod na ako diliwat, ma.
Oh, sige na.
<laughs>
Ay, di si Jarek, Jarek nagdiretso.
Ato, ato.
Linsa?
Sagwa.
Hindi na kusina.
Oh, ay, ay. Usok-sok lang dyan sa niyas.
Oh, dili na na.
Ay.
Ah, dara!
Mm, kay maramig.
Ay mga kamamsi, yung chicken daw, pahanginan lang daw hanggang sa maluto. <laughs> Kasi yung magluto, wala dito. Tapos nag-cellphone pa. Hindi daw siya marunong. Kaya yung ginawa niya, eh, electric panan lang muna daw. Baka maluto daw dito. <laughs>
Hindi na hindi na ako kay balo magluto.
Ayan, hindi.
Ay, tagaluto namin tulad si si, si, ano si Tisay.
<laughs> Hindi. Si Tisay? Si Tisay. Oo. Ayan. Si Nung George hindi daw marunong magluto. Kaya ang ginawa niya, ayan, electric pan lang daw muna yung manok. Baka maluto na dyan. <laughs> Kasi yung tagaluto, <laughs> si Nang Lourdes.
Pwede man, pwede man i-ano, i-adobo.
Oh, adobo.
Mm.
Oh, anong klase yan?
Pwede man i-adobo.
Pwede naman ilitson. <laughs>
Mm-mm.
Ayan.
Yan, nag, nagtuturuan sila.
Nagtuturuan sila mga kamamsi kung sino magluto. <laughs> Electric fan.
Eh,
<laughs> Kasi yung tagaluto nandito pa nag-cellphone. <laughs> Ayan. Oh, sige, pahirapan mo si lolo mo. Oh, dito. <laughs> Saan lagay ang bigas?
diyan sa tunga ah.
Oh, sa tunga daw. <laughs> Para pag may dumaan, <laughs> hindi makadaan. Oh, saan lagay ang bigas? Ayan na. Oo. Perfect. Pero ang manok nandito pa rin sa electric fan. <laughs> Hindi pa nakaalis. <laughs>
Ah, diyan ang gin-order ni Jingjing. Ay, chicken curry.
May, may, gat, may gata nga dra.
Ano kita si
Walang, <laughs> may gata talaga yan, no? May patatas, may carrots. Kaya lang walang carrots, no?
White patatas.
May, may, may carrots silang patatas.
Oh, yan, nagdiskasyon na sila mga kamamsi kung anong gagawin sa manok. <laughs>
Way gid man ra naga nagdada.
Kasi si Mang George hindi marunong magluto. <laughs> Yan.
Na.
Oh, oh.
Ba?
Hanggang, hanggang sa pag-slice lang daw siya mga kamamsi magaling. <laughs> Tapos sa pagluto si Nang Lourdes na bala.
Dalhin, dalhin na pod mo si Marlon ah.
<laughs> Busy.
Ang piraso pala.
Eh, i-marinate patas i-marinate niyo patas prituhon.
Mga kamamshi, sa hindi pala nakakaalam, si Nang Lourdes pala yung binisita namin noon sa ospital.
May
Ayan. Makakalakad na siya mga kamamsi, magaling na siya. Ah, thanks God. Ayan, ngayon magluluto na siya.
ano ano ka anong dahon yan?
At hindi natin alam kung anong klaseng luto to.
Ano da? Ano? Eh, parehas.
<laughs>
Mm.
Ipapakita ko pala sa inyo mga kamamshi ang kanilang bahay dati. Ito yung bahay nila dati mga kamamshi.
Hindi mo kami kaigo sa Marlon.
Ayan, tapos yung bahay nila ngayon na pinapagawa ng kanilang anak si. Ito na siya mga kamamshi. Papakita ko sa inyo mga kamamshi. Mag-video tayo. Mm, kasi bigla lang kami pumasok kanina, hindi kami nakapag-video. Ayan na ang bahay nila ngayon. Mm. Yung dalawang apo lang nila ang natutulog dyan, mga kamamshi. Pasok tayo dito sa loob, mga kamamshi. Hmm, papakita natin. Ayan. Dito natutulog ang apo nilang babae. Nandun pa sa palengke, mga kamamshi. May binibili pa.
Pagkatapos, uwi na yun dito. Ayan. Hindi pa natapos yung bahay nila mga kamamshi kasi uh, wala pang budget kasi na-ospital nga si Nang Lourdes. Hmm. Yun, sa taas mga kamamshi. Pwede na tayo umakyat. <clears throat> Ipapakita ko lang sa inyo. <clears throat> Bahay nila ngayon na pinapagawa, kaya lang hindi natapos kasi na-ospital nga si uh, Mamshi Dolores. Ay, Dolores na ba? Nako. Ito yung bahay nila mga kamamshi dito sa loob. Hmm. Wala dito ang apo nilang babae kasi namalingki. Namamalingki daw Mamshi. Mm. Ang ganda ng flowers mga kamamshi, oh, sa baba. Mm. Makikita natin dito ang magandang mga tanawin. Sobrang init mga kamamshi ha. Ayan, may pintuan pa dito, isang kwarto sa kanilang mga apo mga kamamshi. Yung ibang apo nila nandun sa Maynila, kababata din, kababata ng aking mga anak si mga kamamsi. Kasi na-ospital nga si Mamsi, na-ospital siya, kaya hindi natapos-tapos yung paggawa ng kanilang bahay mga kamamshi. Ingat-ingat tayo dito. Ay. Mm. Mm. Baba na tayo. Mm. Ayan. Dito ang lababo mga kamamshi. Hindi pa natapos. Mm. Kasi kulang nga sa budget. Wala pang budget mga kamamshi. Yung anak nila nandun naman sa abroad. Kaaalis lang. Pero ito yung tinutulungan nila ang kanilang mga magulang mga kamamshi para mapatapos yung bahay nila. Kaya lang kinulang sa budget dahil po sa uh, masamang nangyari na ospital na admit po si uh, Nang Lourdes mga kamamshi. Hmm. Ito yung sa labas mga kamamshi. Dati nilang bahay mga kamamshi, ni Nang Lourdes at saka ni Nang George. Ayan. Tapos, may mga tanim sila mga kamamshi dito na tanglad. Ayan.
Mag-ikot-ikot muna tayo dito mga kamamshi habang nagluluto sila doon ng aming pananghalian. May malunggay mga kamamshi. Ito yung dating service ni Nong George. Ayan ang kanilang dating bahay mga kamamshi. Sila talaga yung tatay-tatayan namin dito sa probinsya nung, nang, nung nandito pa kami mga kamamshi sa probinsya. Eh ngayon, wala na. Sa city na kami nakatira. Kaya yan, binisita lang namin sila mga kamamshi. Binigyan namin ng bigas, hotdog, chicken, o kung ano-ano pa mga kamamshi. May malunggay, puno ng malunggay yan. May mga banana sa likod ng bahay. Busy na sila mga kamamshi.
Busy na kay lolo mo isa. Kay Jaris may bungko mo ta.
Kasi ano, may bisita sila si Governor,
Yan yan, lolo mo da. Tapos, ani, pili ka man eh. Kung ano, no?
si Vice President.
Oh, yan man.
<laughs> Charot.
Tama, nahulat yung derahaon.
<laughs> Si Nong George. <laughs>
Tama. Ayun, tama.
Tamang-tama daw, si Tisay daw magluto. <laughs> Hmm.
Di pa tayo. Ay.
Oh, kain na.
Ah, soy.
<laughs>
Di pa.
Habang nagluluto sila mga kamamshi, naaamoy ko na yung niluto nila. Pero ikot-ikot muna tayo dito mga kamamshi. Alam ko may langgam! Sakit! Diyos ko po.
Si Tisay Dalog. Di, bakbak.
Kain na tayo mga kamamshi.
Kahapon.
Oh, yun.
Hindi ka kita antay ah.
Yung pinggan.
Hindi ka gani kita ah.
Pananghalian, ang aming ulam ay mm, fried chicken.
Ano lang dayaw, ah, display lang.
Saka beef steak. <laughs> At saka uh, karne prita. <laughs> Ito. Mm.
Kita na.
Karne prita mga kamamshi, oh.
Menudo, chicken menudo.
Oh, hindi maintindihan kung karne prita, kung minudo. Ano ba talaga? <laughs>
Kailan tingaran, no?
Oo.
No name.
Uh, kain mga kamamshi. Pero sa ano pa, mga kamamshi, bago si Nong George at saka si Nang Lord susubo sa kanilang kanya-kanyang mga bunganga. <laughs> Ibigay ko muna yung natira mga kamamshi kanina para parte sa kanilang sa kanilang dalawa mga kamamshi yung natira na pamalingki.
Doon na stress na si sister.
Wow! May dyan pa din na, ano, ma, ba, ba, may, may ano, may paaman pa.
Uh, Pang-offering mamaya sa Thanksgiving sa simbahan. <laughs>
Wow, oh, dyan, ha?
Timing, Thanksgiving, mga
Oo.
Ha?
Thanksgiving.
Ma, ma,
Hindi namin alam na Thanksgiving pala ngayon doon sa simbahan. Kaya yun.
May panglagaw na sila.
Yung natira,
May panlagaw.
maaga pamasko namin ah.
Ay.
May pang ballroom na sila.
maliit lang muna mga kamamshi. Pagbalik namin, siguro malaki na.
Eh, eh, pag, pag natuloy si, ano,
<laughs> Oo.
Amen.
si ay ay sa sinimpa.
Are, are, ang ano.
Tapos si, ano, ang, nag-ano, nag, uh, pag-igma ninda, di dyan sila nagadto.
Kapakan si Puring.
Si, si ano, si
Mga kamamshi, tapos na kaming kumain. Dito kami kumain sa malaking bahay. Tapos, dito naman manghugas ng plato mga kamamshi sa maliit na bahay. Ayan. Naghugas yung anak ko kanina. Tapos, si Nong George naman yung naghugas. Pangalawa, mga kamamshi. Oh. Ang hirap pala nung no, pag malaki yung bahay mo, tapos dalawa. Sa malaking bahay kakain, dito sa maliit na bahay maghugas ng plato. Ayan, kasi mayaman ka, dalawa ang bahay mo.
<laughs> Maya, mayaman sa utang eh.
<laughs> Mayaman sa utang <laughs> daw. Ay, mga kamamshi. Kasi ito yung lumang bahay nila. Kaya dito sila nagluluto. Ayan. Kasi yung pangalawang bahay, mga kamamshi, hindi pa kasi tapos. Kaya yun. Dito si Nang Lourdes natutulog sa lumang bahay. Yun ang bahay nilang inaayos pa mga kamamsi. Hindi pa kasi tapos. Kaya tawid-tawid lang muna. Hmm. Kasi may bisita o dyan kami kumain. Dito sa kabilang bahay, nagluluto, naghuhugas ng plato mga kamamsi. Tawid-tawid lang pag dalawa ang bahay. Balik na kami mga kamamshi sa Iloilo City. May dala kaming mga halaman. Yan, itatanim ko naman to mga kamamshi doon sa harap ng aking bahay. At may malunggay pa tayo mga kamamshi. Itatanim ko din yan. Tapos may tanglad pa dito mga kamamshi nandun sa ilalim mga kamamshi. Ayan, ang dala namin. Thank you for watching. Bye-bye. God bless.